Talbos ng kamote at okra. Tapos, bagoong na isda na may kalamansi at sili. Tapos, pritong isda. Ulam namin kagabi. And mainit na kanin. Namiss ko yung mga gantong ulam. <laughs> Kagabi ulam namin adobong kangkong na may piniritong isda. Namiss ko yung mga gantong ulam. Yan. <clears throat> Sarap.
May sili, ante?
Bakit?
Naubo ako.